Naghahanap ka ba ng pasyalan sa Baguio nang walang entrance? Tara, sama ka dito sa napakaganda at bagong-bagong Bayan Park. Pagpasok nga rito ay ito na ang bubungad sa'yo. Napakalawak nitong Bayan Park at sure na sure akong magugustuhan mo talaga ito. Nabuksan nga pala ito noong May eight. Ginawa pala nila itong park na to para mag-create ng green space na nakadisenyo para i-promote ang health, recreational activities at community connection. Makikita nyo nga rito, napakaganda po ng Sunken Children's Playground. Tignan nyo naman yan, halos kompleto lahat ng pwede po nilang paglaruan. At hindi lang po yan, meron din sila nitong calisthenics area na talagang pinapayagan mula thirteen years old pataas. Hindi mo na kailangang magbayad pa ng gym para i-build ang core muscle mo. Ang kulang mo na lang siguro dito ay gym coach. Malawak po ang area na yan, kaya kahit magsabay-sabay kayong nag-e-exercise ay pwedeng pwede. Ito naman yung view sa taas, di ba? Napakalawak at napakaraming equipments na pwedeng magamit para sa inyong calisthenics activities. Kaya kung andito ka, do not miss your chance na mag-exercise. Isa pa sa napakagandang ginawa nila at napaka-innovative ay gawing vertical garden ang bawat area na makikita po nilang bakante. Paikot po yan na ganito kaganda talaga at mayroong tanim. Alam mo ba na sa area nito, isa pang kahanga-hangang ginawa nila ay halos wala silang pinutol na punong kahoy. Hindi ko nga lang siya nakuhanan, pero itong mga vertical garden, napakaganda, napaka-innovative. At isa rin ito sa mga nakakadagdag na atraksyon dito sa area. Lalo na sa mga plantito o plantita na talagang kinagigiliwan na tumingin sa mga ganitong mga halaman. Ang dami ko ngang nakikitang mga halaman dito na napaka-unusual sa akin na hindi ko kadalasang nakikita talaga sa baba. Katulad nito, paano nga ba bigkasin po ito? Goto Cola po ba? <laughs> Ang disenyo nga pala ng daanan dito ay talagang dedicated as jogging paths, kaya wala kang makikitang step sa bawat daanan paikot dito sa area. At dahil nga napagod ang person sa napakalawak ng area nito, ayan, aura po muna. Pak! <laughs> At meron nga pala silang dedicated na campsite area dito at napaka family friendly na picnic area. Isang gentle reminder na ang ating pinagkainan ay dapat itapon sa tamang basurahan. Huwag kayong mag-alala dahil may restroom naman itong Bayan Park.
Bye!